Kumusta mga kasaliksik? Maniniwala ka ba kung sabihin ko sa iyo na may ilang mga hayop na naninirahan sa ating planeta na may kapabilidad na gumawa ng mga aksyon na sa sobrang kakaiba ay siguradong gugulat sa lahat ng nag-oobserba sa kanila? Kaya mula sa unggoy na puging-pugi sa kanyang sarili hanggang sa pandang pwede nang maging artista ay pag-usapan natin ang sampung pinakakakaibang ginawa ng hayop na hindi maaakalaing posible pala. Kaya kung handa ka nang malaman ng mga ito ay simulan na natin. Number ten. Nagsasalaming unggoy. Hindi na bago sa ating kaalaman na ang mga unggoy ang isa sa pinakamatalinong nilalang sa ating planeta, kung saan itinuturing pa nga sila na pangalawa lang sa atin pagdating sa larangan ng patalasan ng pag-iisip. Nasigurado ako mapapatunayan na lamang nang nakuha ng video na ito kung saan makikita ang isang unggoy na matapos makahawak ng salamin ay kapansin-pansing tinitignan din ang kanyang sarili na nagpapakita raw na naiintindihan niya ang silbi ng gamit na ito at kung ano ang tamang paggamit nito na paniguradong hirap mong makikitang kayang gawin din ng ibang mga hayop na naninirahan sa ating planeta. Number nine. Mabait na aso. Sa dinami-rami ng mga nilalang sa mundo ay hindi na maitatanggi pa ng kahit na sino sa atin na ang mga aso ang isa sa pinakamalambing at maamong hayop sa mundo, na talaga namang maipapakita raw nung nakuha ng video na ito kung saan ang tanggalin ng isang pusa ang isang goldfish mula sa tubig na pinaglalanguyan nito ay hindi maitatanggi na magiging dahilan nito para mamatay ang isda na posible pang kainin ng pusa, na mabuti na lamang at hindi tuluyang nagkatotoo dahil bigla na lamang may lumapit na isang aso na matapos makita ang ginawa ng kanyang kasamang pusa ay mabilis na pinulot ang goldfish gamit ang kanyang bibig at dahan-dahan niya itong ibinalik sa tubig. Ang pinakitang angking katalinuhan at kabaitan ng aso sa video ay naging dahilan para sumikat at humanga sa kanya ang maraming mga tao na hindi maitatangging gusto ring magkaroon at mag-alaga ng ganitong klase ng aso. Number eight. Matulunging aso. Ang isa pang video na nagpapakita kung gaano na lamang kabait ang mga aso ay ang nakuha ng video na ito mula sa isang apartment sa bansang Japan, kung saan makikita ang isang aso na pilit na tinutulungan ng isang pusa na umakyat sa hagdanan para makalagpas ito sa pintuang nakaharang. Ang aso at pusa ay kadalasang nakikita natin na likas na magkaaway at parating naglalaban. Pero sa mga pagkakataon na magkabati ang dalawang hayop na ito na hindi maitatangging kabilang sa pinakapaboritong alaga ng mga tao, ay hindi maitatangging mapapasaya nila ang kahit na sino. Number seven. Mapaglarong itik.
Ang mga tigre ay kilala ng marami sa atin na nilalang nakabilang sa listahan ng pinaka hindi gugusting makalaban ng sinuman, na tila ba hindi pinansin ng isang itik na nakuhanan sa videong ito. Dulot na makikita rito kung paano niya pinagtripan at pinaglaruan ng isang tigre na hindi maitatangging matindi ang naging inis sa mga oras na ito. Ito ay dahil sa noong binabalak ng lapain at talunan ng tigre ang itik ay bigla lamang itong sumisid pa ilalim ng tubig para maiwasan siya at aahon lamang pag malayo na sa kinatatayuan ng tigre. Dahil sa makikitang walang balak na umalis ang itik sa tubig na kanyang pinaglalanguyan na ginagamit niya para paulit-ulit na paglaruan din ng tigre, ay kapansin-pansing hindi siya kinakabahan sa mga oras na ito, kung saan tinatrato niya lamang na isang laro ang pag-atake sa kanya ng tigre sa video. Number six. Malambing na elepante. Hindi na bago sa ating kaalaman na ang mga elepante ay tinatawag na gentle giant. Dulot na kahit pa dambuhala ang kanilang pangangatawan ay isa sila sa itinuturing na pinakamabait na nilalang sa lahat, na talaga namang mapapatunayan ng nakuha ng video na ito kung saan makikita ang isang lalaki na pilit na niyayakap at dinadaganan ng elepante, na kahit pabata pa lamang ay mas malaki na kumpara sa mga aso. At dahil sa bigat ng mga batang elepante na kayang umabot sa lampas isang daang kilo, ay hindi nakataka-taka pang isipin kung bakit tila ba hindi nag-e-enjoy ang lalaki sa video matapos siyang daganan ng dambuhalang elepante na ito na gusto lamang siyang yakapin. Ang ganitong kaganapan ay nagpapakita lamang na maging mga hayop man na kadalasan nating inaalagaan o yung mga nilalang na natural na makikita lamang natin sa kalikasan ay nakakaranas ng pakiramdam na gustong magpalambing sa mga taong pamilyar at komportable na silang makasama. Number five. Akyat bahay na oso. Maniniwala ka ba kung sabihin ko sa iyo na kahit pa isang dambuhalang oso ay maaari ding pasukin at tila ba pagnakawan ng bahay ng isang walang kamalay-malay na tao? Ganito ang makikita sa nakuha ng video na ito mula sa bansang Russia, kung saan sa kalagitnaan ng gabi ay bigla na lamang pumasok sa loob ng isang bahay ang isang oso. Na maniwala ka man o sa hindi, ay nagawa pang buksan ang refrigerator sa kusina at kumuha rito ng mga pagkain na pinili niya. Ang angking katalinuhan ng hayop na ito ay parehong gumulat sa publiko at mga eksperto na hindi inakalang magagawa ito ng oso na nagpapakita lamang kung gaano pa karami ang dapat nating malaman na kayang gawin ng mga hayop na ating kasakasama sa ating ginagalawang planeta. Number four. Kakaibang paglipad. Ang susunod na video sa ating listahan ay ang kakaibang kaganapan na ito na nangyari sa kalangitan kung saan mapapanood ang dalawang ibon na may ginagawang kakaiba na talaga namang gugulat sa sino man. At ito ay dahil sa habang ordinaryong lumilipad ang isa sa kanila ay makikitang nakapatong at nakatayo sa kanyang likuran ang kanyang kasamahan na para bang nakasakay lamang siya sa isang skateboard.
na talaga namang nagpatawa at nagpahanga sa lahat ng nakapanood nito. Sa sobrang kakaiba nga ng video ay unang inakala ng publiko na edited at gawa-gawa lamang ito. Ngunit dahil napatunayan ng mga eksperto na totoo at tunay nga ang video, na kahit sila ay hindi maipaliwanag kung papaano nangyari, ay hindi nakatakataka pang isipin kung bakit labis na lamang itong sumikat sa mga tao, na hanggang ngayon ay hindi pa rin matukoy kung bakit ginawa ito ng dalawang ibon. Number three, makabagong unggoy. Napag-usapan natin kanina na ang mga unggoy ang itinuturing na pangalawa sa pinakamatalinong nilalang na naninirahan sa ating planeta. Pero alam mo ba kung gaano na lamang katalas ang pag-iisip ng mga hayop na ito? Mapapanood sa video ito kung papaano ginagamit ng isang unggoy ang isang vending machine na hindi maitatangging medyo komplikadong gamitin. Ngunit tila ba hindi ito naging problema para sa hayop na ito, na mula sa paghulog ng barya hanggang sa pagpindot ng mga boton matapos siyang pumili ng kanyang bibilhin, ay siya na mismo ang gumawa na talagang mang nagpahanga kahit pa sa mga eksperto. Dulot na patunay lamang ito na ang utak ng mga unggoy ay mayroong kapabilidad na maintindihan ng mga complex na mga aksyon na talaga namang nagpapakita kung bakit karapat dapat nilang makuha ang titulo sa pagiging pangalawang pinakamatalinong nilalang sa mundo. Number two, unggoy na may skincare routine. Ang pag-skincare ay hindi na maitatangging nauuso na sa kahit na sino sa atin, kung saan ginagawa natin ito para masiguradong mapapanatili natin ang kaayusan ng ating itsura. Pero alam mo ba na hindi lamang mga tao ang kayang mag-skincare routine, kundi pati na rin ang ibang mga hayop sa ating planeta? Ito ang napatunayan sa nakuha ng video na ito sa isang zoo na nasa syudad ng Tokyo sa bansang Japan, kung saan makikita ang isang unggoy na matapos basain ang kanyang bimpo ay nagawa pa niya itong pigain at ipunas sa kanyang mukha ng dahan-dahan. Nagpapakita lamang kung gaano niya ito inaalagaan. Maliban sa mga tao ay mapapansin na tila ba nagulat rin ang mga kasamahan ng unggoy na ito, na biro ng publiko ay maaari raw maimpluwensyahan rin ng unggoy sa video. At sa susunod ay makikitang nagpupunas na rin ng kanilang mga mukha. Bago tayo magpatuloy sa unahan ng ating listahan ay gusto ko munang makita mo ang nakuha ng larawan na ito sa isang dalampasigan sa California ng bansang Amerika, kung saan makikita sa retratong ito ang pagdumog ng libo-libong mga isda sa dalampasigan na para bang nagfifiesta na sila. Paliwanag ng mga eksperto ay mga grunion ang isda na makikita sa larawan na sinasabing nangingisda raw hindi sa karagatan kundi sa buhangin sa dalampasigan, na sigurado akong hindi aakalain ng kahit na sino sa atin na posible pala. Number one. Best Actress na Panda.
Ang huling kakaibang ginawa ng hayop na ating pag-uusapan sa ating listahan ay ang ginawa ng isang babaeng panda sa bansang China, kung saan ayon sa mga nag-aalaga sa kanya ay bigla na lamang raw umasta ang hayop na buntis ito, na naging dahilan para mas bigyan nila ito ng pansin at pagkain. Pero sa huli ay napag-alaman nila na hindi buntis ang hayop na ito, na nagpapanggap lamang daw para maloko at mauto ang mga nag-aalaga sa kanyang mga tao. Ang pagpapanggap ng isang babae na siya ay nagdadalang tao ay kadalasan lamang nating mapapanood sa mga telenovela, kung kaya't walang nag-akala na pwede itong gawin ng isang panda na ilang buwan nagpanggap para lamang mabigyan ng karagdagang pagkain na paniguradong labis niyang ikinasaya. At yan ang bumabuo para sa listahan natin sa video na ito. Hindi na talaga natin maitatanggi pa na sa dami ng mga hayop na naninirahan sa ating planeta ay may ilan sa mga ito ang mayroong kapabilidad na kumilos at gumawa ng mga bagay na sobrang kakaiba at gugulat sa kahit na sinong makakakita o makakapanood sa kanila, na nagpapatunay lamang na marami pa tayong dapat na malaman, hindi lamang sa mundong ating ginagalawan, kundi pati na rin sa mga kasama nating dito naninirahan. Kaya para sa iyo, anong kakaibang bagay na ang nakita mong ginawa ng isang hayop? I-comment mo naman yan sa baba. At hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.